Good morning, good morning guys. Welcome to Ad Esguerra. Happy Saturday. Yeah, medyo maganda na po ang pan- maganda-ganda ngayon ang panahon, no? Medyo, medyo maulap nga lang. Today is September fourteen. At uh, malamig po mula pa kagabi. Hindi naman po nagtuloy yung uh, malakas na ulan as expected. Today daw yung darating yung Bagyong Ferdie. At hindi naman po siya uh, umulan ng malakas dito sa Bulacan. Silipin po natin yung paligid. At medyo foggy ngayon today. This today morning six A M Ayan, no. May fog. So pupuntahan natin yan. Sisilipin natin. Eto guys, pupuntahan natin yung uh, paligid. Sisilipin natin yung uh, lagay ng panahon dito. Ayan, medyo foggy, no? So may konting ulan din kasi basa yung mga basa yung paligid, yung dahon. Basa. Ayan, silipin natin dito sa labas ng bahay ang sitwasyon. Ayan. Hello, hello, good morning. Ayan po ang sitwasyon ngayon. Morning. Medyo foggy siya, no? Malamig ang panahon. Pero mukhang uh, sisikat naman yung araw today. Uh, dala lang siguro ng lamig ng panahon kagabi kaya may fog. Ayan guys. Basa pa yung mga dahon, yung mga puno. Napaka-fresh ng hangin. Gawi tayo dito. Ayun. So mababa pa rin yung ilog. Mababa ang ilog today morning. Hindi siya, hindi lumakas yung uh, ulan kagabi. As expected, nakalabas na siguro si Bagyong Ferdie na may uh, international name na Bebinca.
Ayan. So hopefully wala na yung bagyo today, no? Wala na si Bebinca at lumabas na ng P A R at maka-experience naman ng magandang panahon ngayon. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment po sa ating video. Yan. Thank you again and see you sa ating mga susunod na vlog. Maraming salamat from Bulacan with love. Thank you.